Awardee Andres K. Ligligan, isang katutubo na may malasakit sa kapwa katutubo. Nag-umpisa sa serbisyo publiko bilang barangay captain. Ito ang naging daan kay Ginoong Andres Ligligan, pitumpu't tatlong taong gulang mula sa Twin Peaks, Tuba, Benguet, upang maging aktibo sa iba't ibang gawain sa kanilang komunidad, organisasyon at tribo na kinabibilangan. Naging pioneer organizer ng Tuba Indigenous Peoples Organization o TIPO na ngayon ay tinatawag ng Tuba Ancestral Domain of Indigenous Peoples Organization o TAPIDO. Nangunguna sa pagsisiguro na naaabot at napakikinabangan ang kanilang mga karapatan bilang mga katutubo na nakapaloob sa Indigenous Peoples Rights Act o I P R A at ang lahat ng programa at proyekto sa kanilang komunidad ay dumadaan sa masusing pag-aaral at ang Free Prior Informed Consent ay naipatutupad.
Our local ama of Tuba, Ama Andres Ligligan, is the biggest influence for me to serve our fellow indigenous peoples. He is an icon in the community service and an advocate of indigenous peoples' rights. He is uh, very well versed uh, with the customs, tradition, and culture of the Ibaloy and the Kalanguihon. He helps a lot in the settling of uh, boundary disputes between and among the barangays in deciding ancestral development conflicts in the mining communities, as well as issues confronting hydroelectric power plants. He is simply an elder in the community but looked upon as a public figure, working hand in hand with the government and non-government organizations for the general welfare.
Upang mas higit na maunawaan ng kapwa katutubo ang mga dokumento katulad ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng kanilang tribo o organisasyon at mga kumpanya, isinasali ng mga ito ni Ginoong Andres sa Ibaloy o sa lokal na dialekto. Dagdag pa, aktibo din si Ginoong Andres sa pagpapadaloy ng iba't ibang gawain at mga pagsasanay sa iba't ibang barangay ng Tuba para sa mga indigenous peoples katulad ng information dissemination sa mga karapatan ng mga katutubo.
At kami, tinuruan niya dahil doon sito na, um, na naririto na ang I P R A sapagkat sa aming barangay ng Tadiangan mayroong uh, hydros ng mga Hedcor Aboitiz na nagpatayo doon at hindi na bigyan ng E P I C. At siya rin at mga barangay official namin at mga official ng munisipyo namin ay nagpatulong-tulungan nila na ibahagi namin sa kanila. At ngayon, yan ay nagawa namin ng maayos. Nakipag-ayos ang, kamp- ang company sa mga owners sa Tadiangan bago sila nag, uh, bago mi sila nilagyan ng I P, uh, E P I C
Bukod dito, aktibo din si Ginoong Andres sa iba't ibang gawain sa Senior Citizens Organization sa kanilang komunidad at bilang miyembro ng Knights of Columbus sa kanilang simbahan. Tunay ngang si Ginoong Andres ay aktibong lider at responsableng ama ng kanilang tribo at ng kanyang sariling pamilya.
Ang pagtutulong sa kapwa-tao ay talagang may inborn, natural sa iyo. Tumulong ka kahit in a little way.